Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Bagyong Paulo, lumakas pa bilang typhoon at naglandfall na sa Dinapigue, Isabela.
Senate President Tito Sen, blanco raw kung bakit nag-leave si Senator Imee Marcos sa G C nilang mga senador.
Samantala, dating senador naman Antonio Trillanes, pinabula ng nag-welfare check sa kulungan ni dating Pangulong Duterte sa I C C.
At bagong batch ng mga kaso laban sa mga kontratista ng flood control projects inihain ng D P W H.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, October three, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, lumakas pa bilang isang typhoon ang Bagyong Paulo. Kaninang alas sais o alas nuwebe ng umaga, naglandfall na ang bagyo sa Dinapigue, Isabela. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred thirty kilometers kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang two hundred fifteen kilometers bawat oras. Inaasahang tatawid ito sa kalupaan ng Northern Luzon ngayong araw bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga. Nakataas ang signal number four sa mga sumusunod. Extreme northern portion ng Aurora, southern portion naman ng Isabela, northern portion ng Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, southern portion ng Abra, northern portion ng Benguet, southern portion ng Ilocos Sur at northern portion naman ng La Union. Nakataas ang signal number three sa mga sumusunod din mga kabrigada, northern portion ng Aurora, nalalabing bahagi ng Isabela, nalalabing bahagi ng Quirino, central portion ng Nueva Vizcaya, Kalinga, central portion naman ng Abra, nalalabing bahagi ng Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Sur at nalalabing bahagi ng La Union.
Samantala mga kabrigada, signal number two naman sa southern portion ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, southern portion ng Apayao, nalalabing bahagi po ng Abra, southern portion ng Ilocos Norte, northern portion ng Pangasinan, central portion ng Aurora, ang northern portion ng Nueva Ecija. Habang signal number one naman sa mga sumusunod, nalalabing bahagi po ng mainland Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Aurora, northern portion ng Quezon, kabilang ang Polillo Islands, Camarines Norte, nalalabing bahagi po ng Apayao, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng Pangasinan, ganon din ang nalalabing bahagi ng Nueva Ecija, northern portion ng Bulacan, Tarlac, northeastern portion ng Pampanga, at northern portion ng Zambales.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, higit tatlumpung barangay naman sa Cauayan City, Isabela, high risk yan sa pagbaha. Mga food packs mga kabrigada, naka-standby po para sa mga maapektuhan ng bagyong Paolo. Mula dyan sa Brigada News F M Cauayan, Analisa Cabigas, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang ginagawang monitoring ng Cauayan City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pamamagitan ng B G D Command sa lagay ng lungsod may kaugnayan dito sa bagyong si Paulo. Sa panayam ng Brigada News F M Cauayan kay Michael Cañero, head ng B G D Command, bagamat mataas o malakas ang buhos ng ulan ay nasa normal level pa rin ang tubig sa Ilog Cagayan. May isang bahay na naitalang nadaganan ng puno sa District one Cauayan City at inaalam pa kung magkano ang halaga ng pinsala na dulot nito. Sa ngayon ay naka-standby na rin ang mga opisyal ng District three sa mga residente na nangangailangan ng tulong. Ang naturang barangay ay isa sa mga barangay na talagang binabaha tuwing may malakas na buhos ng ulan. Payo ni Cañero sa mga may lakad ngayong araw, kinakailangan na ipagpaliban muna at manatili sa kanilang mga tahanan upang sila ay maging ligtas. Sa ngayon, ang uh, lungsod ng Cauayan ay nasa signal number four. In the heart of changing lives, ako si Brigada Annalisa Cabigas ng ninety-two point nine Brigada News F M Cauayan, the Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D, mga kabrigada, patuloy sa paghahanda para sa Bagyong Paulo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakapagpadala na ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ng halos thirteen thousand na mga family food packs sa Ilocos Region bilang paghahanda sa Bagyong Paulo. Ang mga kahong ito ay karagdagan sa mga nakapreposisyon ng mga food packs sa D S W D Field Office Ilocos Region sa San Fernando, La Union. Ayon sa D S W D, ang additional na mga F F Ps ay upang masiguro na hindi magkukulang ang supply ng pagkain sa oras na mangailangan ang mga residente sa lugar. Katulong ng ahensya ang mga volunteers ng Philippine National Police at Philippine Coast Guard sa paghakot at pagdadala ng naturang mga tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bilang naman ng mga napaulat na nasawi sa Cebu earthquake, ibinaba na ng N D R R M C sa anim na put walo. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinaba ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa lindol sa Cebu sa animnapu't walo mula sa naunang ulat na pitumpu't dalawa. Paliwanag ng N D R R M C, ang datos ay mula sa Management of the Dead and Missing Cluster na pinangungunahan ng D I L G kung saan isinasagawa ang mas mahigpit na validation at accounting ng mga nasawi. Samantala, hiwalay naman ang ulat ng Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na nagtala ng pitumpu't tatlong nasawi. Batay sa pinakahuling datos, mahigit three hundred sixty-six thousand katao o halos eighty-one thousand families mula sa one hundred six barangay sa lalawigan ang apektado ng lindol. Sa kabuuang bilang, one thousand seven hundred ninety-five individuals o three hundred sixty-five families pa ang nananatili sa mga evacuation centers. Naitala rin ang five hundred fifty-nine na mga sugatan sa insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang umano'y sapilitang pagpapapasok ng mga B P O employees sa Cebu sa gitna ng lindol, pinaiimbestigahan na. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nangako si Cebu City Vice Mayor Tommy Osmeña na pananagutin ang mga B P O firms na pinilit pumasok sa opisina ang mga empleyado nito sa gitna ng magnitude six point nine na lindol kamakalawa. Ayon kay Osmeña, hindi raw ito katanggap-tanggap kaya naman binuksan niya ang kanyang linya para sa mga nais magsumbong sa paglabag at pang-aabuso ng naturang mga kumpanya. Maalalang nag-viral sa social media ang mga screenshots ng ilang B P O employees kung saan sapilitan silang pinapasok sa gitna ng sakuna. May ilan pa ritong minarkahan na awol dahil lamang umuwi sa kani-kanilang mga tahanan para kamustahin ang kanilang pamilya. Sa isa namang panayam, kinumpirma ng Cebu Provincial P I O na mayroon ng order ang city government para paimbestigahan ang mga ito sa DOLE. Suportado rin daw ng Kapitolyo ang naturang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang D P W H naman kabrigada, naghain na ng kaso laban sa ilang kontratista at dating D P W H official sa Bulacan dahilan sa umunoy bid rigging at kapabayaan sa flood control projects. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang naghain ng reklamo si D P W H Secretary Vince Dizon laban sa ilang kontratista at dating opisyal ng D P W H Bulacan First District Engineering Office. Kabilang dito ang mga kumpanyang Wawao Builders, I M Construction Corporation, Sims Construction Trading at Saint Timothy Construction Corporation. Sila ay iniimbestigahan dahil sa umano'y bid rigging at bid manipulation sa mga proyekto ng ahensya. Hiwalay naman ang kaso laban sa SunWest Incorporated at ilang opisyal ng D P W H Regional Office four B. Sila ay inirereklamo dahil umano sa pagpapabaya sa kabila ng mga irregularidad sa flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon sa Philippine Competition Act, maaaring patawan ng hanggang one hundred ten million pesos na multa ang unang paglabag at mula one hundred ten million pesos hanggang two hundred fifty million pesos para sa mga susunod na paglabag.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ngayon, nakabinbin ang masusing investigasyon ng Philippine Competition Commission upang alamin kung may pananagutan ang mga sangkot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Mayor Magalong hinamon ng kaalyado ni Zaldy Co na linisin muna ang issue ng umano'y Discaya Built Tennis Court sa Baguio City. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Dinepensahan ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Junior si dating Congressman Elizaldy Co matapos umano itong tawaging magnanakaw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at nahinang statement na nagsakripisyo siya kaya nagbitiw sa pwesto. Ayon kay Garbin, nakakaapekto sa demokrasya at sa prinsipyo ng due process ang pagtawag kay Co na magnanakaw ng wala pang hatol. Dapat anya ipatupad ang malinaw na alituntunin ng saligang batas na lahat ay inosente hanggat hindi napatutunayang nagkasala. Punto ni Garbin, mistulang itinataguyod ni Magalong ang isang hustisya na agad nang huhusga nang hindi man lang pinakikinggan ang panig ng lahat ng sangkot na siya namang kabaliktaran ng patas at balanseng hustisya. Hinamon naman ng kongresistang alkalde na maging handa sa pagsagot sa mahigit one hundred ten million pesos na proyekto ng mga Discaya sa Baguio, partikular na ang tennis court. Banat nito, hindi maaaring maghigpit sa ibang bagay o personalidad, ngunit tahimik na kapag sariling pangalan ng nadadawit. Kaya bago pa manghusga at magsalita ng mabibigat laban sa iba, linisin muna niya ang issue. Samantala, muling nanindigan si Garbin na ang pagre-resign ni Co ay malinaw na pagpapakita ng delikadesa dahil ginawa niya ito upang matiyak na walang magiging impluwensya o pagkiling sa anumang investigasyon hinggil sa mga akusasyon laban sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Calamity Fund naman ng D S W D at ng D P W H, mga kabrigada, ni-replenish na ng D B M. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan ng Department of Budget and Management ang mahigit one point six billion para sa replenishment ng calamity funds ng Department of Social Welfare and Development at Department of Public Works and Highways. Ayon sa D B M, six hundred twenty-five million ang inilaan sa D S W D para sa pre-positioning ng relief goods at pagbibigay ng emergency cash transfer sa mga pamilyang nasa ilalim ng state of calamity. Samantala, one billion naman ang inilabas para sa D P W H bilang karagdagang Quick Response Fund para sa reconstruction at rehabilitation projects. Ipinaliwanag ng ahensya na ang Q R F ang nagsisilbing standby fund ng mga kagawaran upang mabilis na maisakatuparan ang relief at recovery program sa tuwing may sakuna. Kapag umabot sa kalahati ang nagastos, maaari itong i-replenish mula sa D B M. Sa kasalukuyan, may natitira pang five point three billion mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund o N D R R M F na magagamit para sa mas malawak na rehabilitasyon at pagkukumpuni ng mga nasirang infrastruktura. Bukod dito, maglalabas din ang D B M ng three hundred seventy-five million sa ilalim ng Local Government Support Fund bilang agarang tulong sa Cebu Province na matinding tinamaan ng magnitude six point nine na lindol. Kabilang dito ang one hundred fifty million para sa buong probinsya at tig seventy-five million para sa San Remigio, Bogo City and Medellin. Dagdag pa rito, fifty million ang ilalaan para sa Borbon, kaya't umaabot na sa four hundred twenty-five million ang kabuang pondong nakalaan para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, si Senate President Sotto wala raw idea sa sinasabing rason ni Senadora Imee Marcos sa pag-leave niya sa kanilang Senators Group Chat. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate President Tito Sotto na hindi siya masyadong nakabantay sa kanilang All Senators Group Chat, kung kaya't hindi raw niya batid kung ano nga ang tinutukoy ni Senadora Imee Marcos sa kanyang pag-leave sa group chat. Sa post nga ni Marcos, binanggit niya na tila panggigipit na lang sa kapwa senador ang nangyayari sa kanilang G C kaya raw siya umalis dito. Dagdag pa niya, mas malala pa sa lindol ang ginagawang siraan sa kanilang kapulungan. Kaugnay nga nito, nanindigan naman si Sotto na kung siya ang tatanungin ay wala naman daw siyang sinisiraan o di kaya inaapi. Ayon pa sa kanya, halos naman din sa kanyang mga senador ay nagpaabot na nga ng tulong sa Cebu at iba pang apektadong lugar kaya hindi raw niya mabatid kung sino ang pinatutungkulan ng senadora.
Ngunit sa kabila nga nito, sinabi niya naman na entitled naman ang sinuman sa kanilang sariling opinyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang mga balita mga kabrigada, mariing pinabulanan ngayon ni dating Senador Antonio Trillanes na nagsagawa siya ng welfare check sa kulungan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Sa isang panayam, sinabi ni Trillanes na hindi siya bumisita kay Duterte at madali raw itong mapapatunayan dahil ipinaliwanag sa kanila ng I C C ang mga palisiya ukol sa detention center. Anya, may twenty-four seven access sa telepono si Duterte kaya maaaring nakausap nito ang kanyang pamilya kung tunay na may ginawang welfare check. Kung maalala, naghain si Senador Robin Padilla ng resolusyon upang imbestigahan ang diumano'y pagkakatalaga kay Trillanes na magsagawa ng welfare check sa dating Pangulo sa I C C.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma naman ng Commission on Elections na back to zero ang buong preparasyon para sa Bangsamoro Parliamentary Elections. Kasunod ito matapos ideklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang batas ng Bangsamoro Parliament na nagtakda ng redistricting sa rehiyon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Comelec Chairman Attorney George Erwin Garcia, sinabi nitong dahil sa naging desisyon ay kailangang iurong ang halalan at simulan muli ang bagong proseso. Tinataya namang nasa one point two billion pesos ang nasayang sa printing ng balota at deployment ng election materials na ngayon ay isa sa ilalim sa tinatawag na reverse logistics.
Magba-back to zero po tayo, uh, lahat-lahat. In fact, una muna, yung ating mga na-deploy na ng mga kagamitan ay kaagad natin pinapabalik mm. sa warehouse ng komisyon kahit ito'y nasa iba't ibang parte na ng buong uh, uh, iba't ibang probinsya ng Bangsamoro. Sapagkat hindi naman pwede nating na naandun lang sila, lalo yung mga makina, mga baterya at syempre yung mga balota na na-deploy na ay kinakailangan maipabalik. Ang tawag natin dyan ay reverse uh, logistics. Kailangan po yan uh, dahil nga sa una hindi naman magagamit na yung mga balota na naimprenta nung una.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tuloy na tuloy na ang isinasagawang or isasagawang Teachers' Day Walkout ngayong hapon ng Alliance of Concerned Teachers National Capital Region. Mga kabrigada, abot daw sa limang libong public school teachers mula sa N C R, Calabarzon at iba pang karatig rehiyon ang siyang lalahok sa kilos protesta upang igiit ang taas sahod, dagdag na pondo sa edukasyon at pagtutol sa korupsyon. Magsisimula ang pagkilos alauna y medya ng hapon sa tapat ng U S T at magmamartsa patungong Mendiola, dala ang mga visual aids at panawagan.
Sa panayam ng Brigada News F M kay Manila A C A N C R Union President Ruby Bernardo, sinabi nitong sasama rin sa pagkilos ang ilang mga magulang at future teachers mula yan sa ilang mga universidad.
Meron pong mga magulang na lalahok at ganoon din po yung ating mga future teachers mula po sa mga universidad tulad mm. ng Philippine Normal University, mga future teachers natin ito. Ganoon po sa University of the Philippines, Diliman, no, mga guro at kawani din at ilang mga profesor, no, ay lalahok. Wala pong makakapigil sa amin, no? Talagang mm. rain or shine ay tuloy po kami. Nakahanda po ang aming mga kapote at payong para po sa mamayang pagkilos.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa atin ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the